At yan guys, bali nandito tayo ngayon sa pinakapamahalaan ng Bulacan, ano? Pinaka-provincial capital. Ito. Ang office ng HPG, nasa likod lang na itong pinaka-office, yung pinaka-hall ng Malolos. Dito ang daan, papunta doon sa kabila. Yun ang office ng HPG. Kaya kung pupunta kayo para pagka-transfer ng ownership, mag-apply kayo ng clearance, doon kayo pupunta. At pinapakita ko lang sa inyo ano, yung itsura ng lugar ng munisipyo ng Malolos. Ayan, pupunta na tayo doon sa HPG office ngayon. Ayan, oh. At nandito tayo ngayon sa HPG sa Malolos. At ngayon, ito, ayan, ito yung si Somewhere. Lalakarin natin yung transfer of ownership ni Somewhere. At ayan guys, nagpapa change of ano tayo, no? Transfer of ownership, nilalakad natin para talagang mailipat na sa pangalan natin si Somewhere. Kaya dinocument ko na lang din to para meron na tayong mai-content kung sa mga nagbabalak na mag transfer of ownership. Ngayon pupunta tayo ng Land Bank para magbayad muna doon sa resibo na binigay ng HPG dito sa Malolos. Tapos babalik tayo sa kanila. Ang kailangan nila yung certificate, yung notarized na deed of sale, at meron naman tayo nun. Tsaka papaxerox natin yung mga ibang kailangan na resibo tsaka ibang documentation. Pero ngayon magbayad muna tayo sa Land Bank. Dito, hindi kayo magbabayad dito. Magbabayad kayo sa Land Bank ng resibo para sa HPG para makakuha ng transfer of ownership, yung pinaka-clearance.
Ayan. 650 pala to. At ayan na guys, nakapagbayad na tayo ng 650 para sa transfer. Yung binigay na document ng HPG. Ayan o, 650 yung binayaran. Tapos babalik tayo dun sa HPG office. Ipase-xerox natin ito ng 4 na kopya. Tapos pati yung mga ibang deed of sale tsaka document, papaxerox din natin ng tigisang kopya. Sama-sama natin ipapasa. Ayan, dito yan, ng Land Bank. Ayan, Land Bank. Dito sa Malolos. Ayan. Ayan. So, pagkatapos niyan, pipilapan natin to bago natin ipasa to dito sa HPG office. Ayan. Napilapan ko na tong pinaka clearance application, ano? PNP Motor Vehicle Clearance Application. Medyo malabo lang yung ano, pero ayan ang nakalagay dyan. Kung nababasa nyo sa video. Ayan, napaxerox na natin yung resibo ng Land Bank. Ayan. Resibo ng Land Bank. 4 na copies, pati yung ibang documentation. Ayan, pinaxerox na natin. Kaya papasa na natin ngayon sa loob. Ayan. Ito, nandito na tayo ulit sa HPG office. At pagkatapos ipasa, i-stencil naman ni sir. Ito po, sir. Ayan, i-stencil naman yan ni sir para sa documentation ng HPG. Ito yan, nakuha na natin yung ating motor vehicle clearance certificate. So, ngayon ang araw ng balik natin. Kaya nakuha natin to. Tapos ngayon, diretso tayo ng LTO dito sa may Tabang para diretso na yung pagpapatransfer ng ownership. Ayan.
Nandito na tayo ngayon sa LTO sa Malolos, no? Ayan, Guiguinto branch. Magpa-register tayo ngayon. Uy, konti lang pala tao eh. Naipasa na natin uli yung ating document at pinakuha nila tayo ng insurance. Ayan, insurance. Dito rin, sa loob ng LTO dito sa Guiguinto, meron silang insurance office dito. At nagbayad tayo ng 650 para sa insurance ng motorcycle. Tapos binigyan tayo ng number. Ito yung number natin. Miscellaneous 4. Tapos hintayin na lang natin yung tawagin tayo para makuha yung bagong papeles na katunayan na na-transfer na sa pangalan natin yung motor. At ito nga guys, binalik sa akin ng LTO yung papel ko at pinapakuha ko ng affidavit of warranty. Ayan o. Kumuha na ako. Sa Notary Public ako kumuha niyan. Affidavit of warranty. Hindi ko alam kung bakit kailangan pa nito kasi meron naman ng clearance ng HPG, meron ng notarized na deed of sale. Ayan. At binayaran ko rito sa affidavit of warranty 200 pesos. Comment nyo lang kung ganyan din ba sa mga lugar ninyo, kung kailangan ba talaga ng affidavit of warranty. Ayan, notarized na. Ibali dalawang kopya yan, yung isang kopya nandun sa Notary Public. At ipapasa na natin ulit ngayon dyan sa LTO. Ayan. Ayan lang ang update para maging okay na. At good morning guys, ito ang latest update. Yan. Nung kahapon galing tayo sa LTO Tabang, eh binigay ng LTO officer yung papel natin para kumuha na raw ko ng emission dahil may expire na rin naman daw next month yung rehistro ng motor. Eh pinasasabay na nila para daw isang process na lang yung pagpapatransfer ng ownership. Kaya nandito tayo ngayon. Ayan, kaya nandito tayo ngayon sa PMVIC. Ayan oh, Emission Center. Dito yan sa located sa may Dakila, Malolos, Bulacan, ano. Malapit lang sa MacArthur Highway. Ayan, dito yan sa Purok 5. Ito yung Sarado pa eh. At yun yung motor natin nakapila. Pang number 2 tayo. Ayan o, number 2. Ayan ang update ko sa inyo. Mamaya mag-umpisa na to. At pagkatapos dito, babalik tayo ng LTO para dalhin yung emission, yung result, at marehistro na. Ayan. Ayan, pwede rin kayo ditong magpa-renew ng inyong rehistro ng motor. Kasi meron ditong LTO. Kaya lang minsan wala yata yung mga ano dyan, LTO stop. Pero pwede dyan. Pwede magpa-renew. Basta as long na wala kayong penalty sa motor ninyo. Pwede magpa-renew rito ng motorcycle at saka ng four wheels. At yan ang update ko sa inyo guys. Mamaya pakikita natin sa inyo yung itsura ng emission sa loob. At yan, nandito na tayo ulit sa LTO Malolos. At naipasa na natin yung document natin na kasama na yung emission result. At hindi ko na na-videoan ano. Ayan, pasado naman. At nagbayad nga tayo ng 560 para sa emission ng motor natin. 560. At ngayon, i-rehistro na natin. At ayan guys, sa wakas, natapos din ang ating pag-aayos ng transfer of ownership. Ito na yung pinaka-certification natin, no? Yung bagong certification of registration. Ayan, nakuha na natin yan. At na-renew na rin natin yung ating motor. Ayan yung ating motor, si Somewhere, pang-adventure. Di bali, gusto ko lang kayong i-update. Ayan. Ito na yung ating bagong registration. Ayan na. Nakuha na natin. Nagbayad tayo ng 459, ano. Ganito pala yan. Meron palang sistema. Meron akong penalty. Yan, kung nakikita ninyo, penalty late transfer, yung 150 pesos na yan. Ang ibig sabihin pala niyan, kapag halimbawa nabili nyo yung sasakyan ninyo na motor, yan, si Somewhere, kailangan huwag kayong lalagpas ng after 1 month pagkabili ninyo, ay papanotarize nyo na kagad. At lakarin nyo na kagad yung transfer of ownership. Kasi kapag lumagpas ng 1 month, ay magkakaroon kayo ng penalty na 150 pesos. At ayan, at gusto ko lang i-share sa inyo.
Ayan, natapos na tayo dito sa Land Transportation Office ng Malolos, no? Dito sa Tabang, Guiguinto. At gusto ko lang din paalam sa inyo yung lahat ng naging total expenses natin ay umabot ng 2,800 pesos. Kasama yung 300 yung panotarize ng deed of sale. Tapos 650 yung binayaran natin sa HPG para makakuha ng clearance. Tapos nagbayad tayo uli ng insurance kasi kailangan yung insurance sa pagkukuha ng transfer of ownership. 650 din yung insurance na yon. At may kinuha pa tayong 200 pesos para sa affidavit of warranty. Tapos kanina naman, 560 para sa emission. At ang huling binayaran ko rito sa LTO para sa renewal din ng motor ay 459 plus kasama na yung penalty. Kaya nagto-total ng 2,800 mga 14 pesos something ano. Kaya mahigit kumulang. At ito guys, ang kabuuan ng ating vlog para sa mga processing sa paglakad ng transfer of ownership ng motor. Comment nyo lang kung parehas ba ng sa lugar ninyo yung mga nilalakad na document ano. At dito ko natatapusin tong vlog na to. Pasensya na kayo kung medyo shaky yung video natin ano, kasi cellphone lang yung gamit natin sa pagbablog natin. At maraming salamat ulit. Ngayon, talagang masasabi ko legit na. Legit na sa atin na si Somewhere. Talagang wala na tayong kaba kahit harangin pa tayo ng HPG. Nagkakaroon kasi ng higpitan ngayon sa mga checkpoint dito sa bandang Region 3. Kaya mainam na to. Iwas tayo sa abala. At maraming salamat ulit sa panonood ninyo sa ating vlog. Like, share, and subscribe. Maraming salamat po ulit. See you in our adventure. Mag-adventure na tayo. Makakapagbundok na tayo ulit. Okay guys. At ayan na si Somewhere. At ito na yung kanyang documentation. Legal na legal na siya. Talagang atin na siya. Oh. Alright, see you guys.